Eh Papa Doms, paano pag sinabi niyang hindi niya ako gusto? Sawa ka na ba sa friendzone? Ikaw ba yung tipo ng lalaki na tumatahimik pag dumarating na si crush? Yung feeling na sobrang saya mo pag dumarating na siya, pero hanggang sa tingin ka lang. Puro pangarap, puro sana maging kami na ni crush, pero wala ka namang ginagawa.
Simpleng tingin, simpleng ngiti, kamot sa ulo.
Sabay nga nga. Ang masasabi ko lang, laging sa huli ang pagsisisi. Kaya kung ako sa'yo, kumilos-kilos ka na bago ka pa maunahan ng iba. By the way, just call me Papa Doms. Huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Lagi mong tatandaan, okay lang mabasted basta hindi torpe. Ulitin mo lang 3 times sa isip mo bago mo kausapin si crush.
Okay lang mabasted basta hindi torpe. Okay lang mabasted basta hindi torpe. Okay lang mabasted basta hindi torpe!
Bago niyo lapitan ang inyong mga crush, kailangan mas maintindihan niyo muna ang inyong mga sarili. Ang tanong, bakit nagiging torpe ang mga lalaki? Number 1, kabado at walang self-confidence. Wala kang dapat ipagkabahala kung nagsasabi ka lang ng totoo. Be a man and take your chance. Kung mahal ka niya, good for you. If not, go for the next one, di ba? At huwag mong isarado ang puso mo dahil nasaktan ka sa unang pagkakabigo. Okay lang mabasted basta hindi torpe. Number 2, takot mabasted. Ang pangliligaw ay parang mathematics, kung tawagin ay guess and check. Hindi mo malalaman ang sagot kung hinding-hindi mo susubukan. Huwag na huwag kang matatakot ma-reject. Malay mo, gusto ka rin pala ng crush mo. Kung hindi mo sasabihin, eh baka unahan na kita, di ba? Papa Doms. Number 3. Masyadong negatibong mag-isip. Huwag mong isipin hindi mo kaya. Ang tunay na lalaki, buo ang loob, may tiwala sa sarili at walang inuurungan. Ano ba yun? May umuubo sa likod. <laughs> Isipin mo, kamukha mo si Daniel Padilla. Kasing talino mo si Miriam Defensor. At saka, kasing tikas mo si Papa Doms. Diba? Eh Papa Doms, paano pag sinabi niyang hindi niya ako gusto? Simple lang yan. Ito lang sasabihin mo. Ito naman, binibiro lang kita, kumagat ka naman. Sabay, smile. Kapag nireject ka ng isang babae, ibig sabihin, hindi ka talaga niya type at hanggang sa friendzone ka lang. And dapat nirerespeto natin kung gusto tayo at hindi tayo gusto ng isang babae. Darating din yung panahon na makikita mo yung babaeng tama para sa'yo at mamahalin ka ng buo. E paano naman kung sinabi niyang may boyfriend na ako eh?
If she starts talking about negative things, ibig sabihin may problema sila. And maybe, may chance na maalala ka niya pagdating ng panahon na wala na sila. Just play it cool and give her some advice. Gusto ng mga babae yung mga lalaki marunong mag-advise. Listen to her stories and know her better. Gusto ng mga babae yung mga lalaking good listeners. Kung mas madaldal ka sa mga babae, eh mata-turn off sila sa'yo. And take note, turn on sa mga babae ang mga lalaking magaling mag-advise. On the other hand, if she tells you na masaya naman ang relasyon namin, masaya kami, irespeto natin ang kanilang relasyon. Go for the next one and move on. And if the girl tells you that they are happy together, just keep your distance and respect their relationship. Go for the next one and move on. Maraming babae sa schools, malls, and grocery stores. At once ready ka na at confident ka na, pwede ka na magtapat sa babaeng nagugustuhan mo. Number 1, keep your eye contact.
Wag po, kuya. Wag po.
Number 2, be confident. Dapat hindi ka masyadong seryoso. Yung tipong relax ka lang and sakto lang, di ba? And mas gusto ng babae yung mga lalaking may sense of humor. Be yourself and sabihin mo lang ang nararamdaman mo. At sinisigurado ko sa iyong dalawa lang ang kalalagyanan mo. Pwedeng maging kayo o maging kami. Tara na. Siyempre, joke lang. Pero malay mo, di ba? Like I always say, mas mabuting magtapat ka ng iyong nararamdaman kaysa mawala siya nang wala kang kalaban-laban. Ang sakit nun. And for all of you guys out there, gusto kong maintindihan nyo na ang tunay na lalaki sa umpisa nababasted at dyan tayo tumitibay para maging isang ganap na lalaki. Tama, lahat ng lalaki dumaan sa pagkabasted. Pwedeng napagdaanan ng tatay mo, ng lolo mo, ng kuya mo, ng mga kapitbahay mo. At oo, mga lalaki lang. Dahil ang tunay na lalaki ang gumagawa ng first move sa isang relasyon. I know and I understand that ladies first. Pero ikaw dapat ang una pagdating sa panliligaw. At ang kumontrang lalaki, single forever. Kailangan din nating maintindihan na karamihan sa mga babae ay very emotional. Kaya pagdating sa mga manliligaw nila, sinisigurado nilang seryoso ang mga sinasabi nila, seryoso ang pangliligaw at hinding-hindi sila masasaktan. Kaya dapat pag nagtapat ka sa isang babae ng iyong nararamdaman, ipakita mo at sabihin mo ng galing sa iyong puso. And before I end this video, gusto ko lang sana kayong tanungin kung ano ba ang sa palagay nyo sa katanungan kay Papa Doms.
Hi, Papa Doms! May tanong sana ako. Ano ba hanap ng mga lalaki pagdating sa mga babae?
Please post your comments below. And also, don't forget to like, share, share, share. And that is for today's video. This is Papa Doms and I will see you next time. Peace and bye.